Hello! Happy New Year po ulit sa inyong lahat. So, habang hinihintay namin yung aming ipinaiihaw, medyo iikot kami, itutour namin kayo.
Ito-tour natin.
Ito yung sinasabi ko sa inyo na bilihan ng mga fruits.
Say hi.
How are you?
Say hi!
Hello.
Happy New Year!
Where is your
Happy New Year.
Where you came
stall?
Good morning.
from, brother?
You are selling buko.
How are you? Boko?
Yeah.
Yes, Boko fresh.
Here, if you want to drink fresh
Yeah.
Drink?
buko,
Yeah, where you came
Okay.
where is your
from, brother?
Understand that.
No, where you came from?
shop?
No?
Nationality?
National.
What is your nationality?
Ani Bangladesh.
Ah, Bangladesh. He came from Bangladesh.
Bangladesh. Ani Masood. Isma Masood.
So, can you please greet
The name is Masood.
Name is Masood. Sweet.
in Happy New Year in Bangladesh?
Happy New Year, okay?
In Bangladesh
In your language,
Coconut.
language.
huh?
Coconut.
In your language, how you greet Happy New Year?
Hi, Bangladesh.
Say Happy New Year.
কেমন আছো? Happy New Year.
In your language.
Yeah, that's his language.
Bangladesh.
How do you say it?
Bangladesh. হ্যাঁ, কেমন আছো?
Kamo na too.
Akamanachu.
ভালো আছো?
Amashu.
Okay, thank you, brother.
Thank you, bro. So, eto po. Ito yung mga restaurant na nasa paligid lang, nasa yan. May access po yan sa fish market.
Sa likod. Ay, nakakasilo ko. I cannot.
Sorry ha, nakakasilaw ng konti.
Happy New Year!
Ay, meron na sumunod sa amin. Hindi ko siya kilala.
Mga kabuhay from D.
Anong nationality?
Mga kabuhay from D.
Anong nationality mo, bro?
Ang init naman dito. Can we
Tinake over nila yung aking YouTube channel.
stay here? It's so hot. My face is getting...
It's too much sun, bro.
Yes.
But nice hair here.
Ah, thank you.
Tinake over nila yung aking YouTube channel. So, New Year naman, pinabayaan ko sila.
Yes, also paratha sandwich.
Sila muna yung gagawin nating sikat sa
Huh?
Also paratha sandwich.
mga sandaling ito. Moment nilang dalawa to.
For what?
Paratha sandwich.
Medyo hinak namin siya.
So, nahack yung aking YouTube channel.
Like egg, egg,
Sila na nag-take over.
Ah,
Yung mga followers ko,
paratha.
parata.
pakipollow naman sila. <laughs>
<laughs> Sige, pinagbibigyan kami.
Okay. You're selling here? Yeah.
Wanna say something, brother?
Hello, Happy New Year.
We want to greet Happy New Year.
Go there?
You are from where?
Hi, how are you? Good morning. Welcome to Fish Market. Happy New Year.
Where you came from, brother?
I am from Bangladesh.
I see.
Bangladesh? Again, Bangladesh!
Yeah, so many people Bangladesh because people Bangladesh here working like yeah, Happy New Year.
Greet Happy New Year in your language.
Now my country like Happy New Year like you're too much line like Happy New Year is small, but I minister is Bangla is too much big coming.
No,
It's simple is better. Okay. Now here is looking so good morning times people coming, and yesterday also kabayan too much maybe too much people and like sharing everything fish is cooking
Yeah. So, marami daw kabayan na namili dito kagahapon.
So,
Siguro for the preparation of
you can eat here.
you sell a lot of buko
New Year.
Boko, all Philippine vegetable, pichay, kangkong, kalong, luya, everything here.
yesterday.
Wow! Pechay, kangkong, talong, luya.
You make a boko salad here also. Everything,
Salad also.
Galing for the salad.
everything you have here. Everything.
how you say
So,
Happy New Year in Bangladesh.
Like I know, like too much big.
Yeah, I explained already.
Yeah. Say it, say it.
Like তোমার এই বছর সবচেয়ে ভালো যাক, তোমার এই দিন এই বছরটা সবচেয়ে সুন্দর যাক।
Ay, wow.
Aywa.
Like
So, the
Yeah, this
Happy New Year.
buko, or coming from Bangladesh?
he says, Happy New Year from Bangladesh.
No, Boko come in Bangladesh come in, but like too much expensive. You know?
Where's the buko came from?
Like here have Thailand, here have Vietnam and Sri Lanka, like this.
Oh, Thailand. Galing ng Thailand. Sri Lanka, Thailand, Sri Lanka daw.
No, Boko from Philippines?
No coming, but I will try one Philippines.
No buko from Philippines. It's very far.
Sorry, one second,
Philippines is very far.
Okay, no problem, brother.
my phone coming.
Thank you.
Okay.
So, meron pa tayong 10 minutes to spend here.
So, eto. Yeah, 10 minutes to spend. Come, come, let's go there.
Kasi,
So, come, come, let's go to this, may mga Pilipina. Pupuntahan namin yung Pilipina doon na sexy. Halika rito, bro. So, halika.
bawal mga bayad dito nila
Pupunta kami. Where? So, titingnan namin, baka may mga kabayan kami na nagbubuko.
Hello, Madam! Madam Verona! Hello!
Hi! Ayan, hinahay kami ni kabayan. How we can... Ayan.
Hello po!
So, hi! Happy New Year, kabayan!
Invite your
Where you?
Happy New Year, kabayan!
So, saan po kayo sa Pilipinas, kabayan?
Vlog po ba yan?
Yeah, you can greet your family for free.
<laughs>
And you can subscribe us also. Sige, go!
Hello po!
Go, go, come on.
Baka gusto mag-shoutout sa mga family and friends.
<laughs> Shoutout po sa mga family ko sa Dasma, Cavite. Ay, taray.
Wow, taga Dasma ka. Where in Dasma?
Area po.
Ah, saan doon?
H2. Saan po kayo?
H2.
Sa Dasma din po kayo?
I have in Sierra Nevada.
Ah, sa Sierra Nevada.
Yeah.
Sa Manggahan?
I don't know if it's Manggahan.
Okay na?
San Francisco, Barangay San Francisco.
Ha?
Ah, Barangay Francisco. Area C?
Hindi ko alam kung mga area-area. Basta malapit kami sa Vista Mall.
Area C ata yun.
Malapit kami sa
Eh, cut mo yan, madam.
Dasma, SM Dasma.
Ah, malapit. Oo nga, doon nga po.
Ah, hindi ko alam kung anong area. <laughs> Sorry.
<laughs> Okay lang po.
So, say hi.
Hi po!
What's your name again?
Happy New Year!
Name?
Sherry po. Ano pong vlog yan, madam?
Sherry.
Ano kita?
Brother?
Madam, tama na. <laughs> Ano pong ano yan?
Hahaha.
Ano kita? Subscribe kita.
I-subscribe kita.
Yes.
I-subscribe mo ang Buhay Promdi.
Buhay Promdi.
Ah, buhay po.
OFW
Hindi, abroad.
Sige po.
Abroad.
Buhay from the abroad.
Okay.
Dali, ano dali.
Sige nga.
Hi.
Hello, how are you? Kamusta ka?
Good. Mabuti.
Hello mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Yung mga Ka-expat natin dito mga taga from where?
Bangladesh.
From Bangladesh.
Bangladesh.
Naka-adapt na sila sa language natin. Marunong sila, nakakaintindi na sila ng Tagalog.
Little language.
Little Tagalog. Okay.
Okay.
So, kumusta?
What's your name?
Okay.
Name?
Name Muhammad Musleh.
Muhammad Musle, pabili ako ng, magkano ang,
This is my shop. This is pineapple, orange, apple, persimmon, mango, cocoa juice.
aha.
Matamis to, matamis. You know. You know. Hmm? Ayan, bumili na rin tayo ng ano, na sinturis. Tawag sa amin ito, sinturis. Aranghita. Dalanghita. Orange. Ano pa ba?
This is orange. My brother take. This brother take this one.
How much one?
Say hi and Happy New Year.
Hi! Happy New Year!
Ayan, ayan sila. So, nag-i-enjoy din lang sila dito. Siguro nagpapalipas ng oras, nagpapaaraw. And kasi napakaganda po talaga ng fish market. So, talagang napakalinis.
Yeah.
So, na-convince ko sila sa sinasabi ko na napakaganda ng fish market dito. And napakalinis. And wet na dry. Yun nga yung sinasabi natin, wet market pero makikita nyo dry.
Yeah.
So, okay lang po ba? Kunan namin kayo?
Opo. Opo.
Sure?
Yeah.
Ano yung binili nyo by the way? Hi, kabayan! Happy New Year!
Happy New Year too!
Okay. Anong ginagawa nyo dito?
Actually, bumili kami ng isda, milkfish.
Ah, milkfish.
Yeah.
So, anong gagawin nyo sa milkfish?
And we make a grill.
Ha? Igi-grill.
Nagpaihaw kami ng isda.
Ah, nagpa-grill na din kayo?
Yopo.
Ah, so naghihintay, anyway, naghihintay din sila ng kanilang ipinapaihaw katulad namin, pero ang binili namin is sea bream.
Yeah. Ah, si Bri. Yeah.
Yeah. Sa taga saan kayo sa atin, kabayan?
Iloilo po.
Imus Cavite po ako.
Oh, Cavite rin.
Imus po.
Saan sa Imus?
Sa ano po, Barcelona 1, Buhay na Tubig, Imus Cavite.
Ah, say hi sa mga taga Imus, Cavite.
Hi!
Kayo po?
Iloilo po.
Oh, saan sa Iloilo?
Basi.
Basi, Maugmang,
Maupay nga adlaw.
Maayong umaga.
Ah, oh, maayong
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 adlaw.
aga,
adlaw.
Oh, maayong aga.
maayong aga. So say maayong aga or hapon sa mga Ilonggo, ka-Iloilo.
Hello, maayong aga o maayong hapon.
So ayan, ayan po sila. So Happy New Year.
So, bye-bye fish. Siguro may checking. Ay, may mga ano rin pala dito. Ano to? Ah, mga ano siya, mga spices.
Are ka.
Oh, ayan, may mga spices din pala.
Happy New Year.
Pero mostly talaga mga fish lang dito. So, ayan, once again, makikita ninyo kung gaano kaganda ang fish market dito.
Camera here, camera here, camera here.
Wet market, pero okay.
Camera here. Yes.
Thank you.
Happy New Year.
Hi. Happy New Year. Thank you, guys.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year. Thank you. Oh, ayan sila. Ayan, ayan, ayan. So, lahat sila nag-hi. Kala nila professional vlogger. Ayan, yan. Cairo. Cairo. Ayan. Ang daming fan. Akala nila professional vlogger kami. Hi! Bye!
Vlogger na hinahanap ng hinahabol ng mga.
So, ayan. Ayan. So, hinahabol kami.
Siya nagtatanong din, where is the vlogger? Parang totoo ah.
Ayan, sasakay na ulit tayo ng golf cart.
Ayan. Sasakay na ulit kami ng golf
Kahit hindi tayo marunong mag-golf, basta marunong tayo sumakay ng golf cart.
cart. Basta nakasakay ng cart. Golf cart. It's okay.
Alam nyo, sikat itong golf cart na to kasi sina Tiger Woods lang dati sumasakay dito. Ngayon, nakakasakay na tayo.
Sakay na ulit kami. Pero parang, so this time, saan ako? Sige, bro, dyan ka.
Bye! Hello!
Change ano tayo? Change seats.
To the parking.
Yeah. We'll go now to the parking area.
Go back again.
So, ganyan. So, nakita niyo ang linis, guys, ng kapaligiran. Sabihin natin na tindahan siya ng mga isda. As in talagang dito sa area nito, nakasegregate, isda lang talaga ang makikita niyo.
Pwede ka pa.
Pwede kang magpaluto at napakalinis.
Then, mamasyal habang nagpapaluto.
Oo. Same time, katulad ng ginawa namin.
Ang ganda talaga. Magandang mamimili ka lang ng isda.
Ayan. So, eto na ulit kami. Going to parking area.
Napakaganda experience pa yung makukuha mo.
Ayan.
Hindi ka mai-stress. Kahit pa paano, namimili ka na, namimili ka pa.
Tsaka napaka-friendly ng mga tao.
Kaya nakakapag-explore ka.
Nakita nyo naman.
Habang namamalengke.
Talagang na habang namamalengke. Akala nila vlogger ako. Hindi nila alam. Humawak ako ng camera. <laughs> Wuhuy! <laughs> Hinahabol ng mga fish vendor.
Hinahabol ng mga <laughs> vendor.
<laughs>
Ang lakas ng dating mo!
Woohoo!
Ay, ikaw na talaga. Marikoy.
You accept Christmas gift?
Ay,
Yeah, guys, don't ask, just give if you want.
if you will give it, Thank you so much, brother.
Okay, brother, thank you so much.
Thank you so much, ha.
Say hi.
Happy New Year. Happy New Year.
Siya din ba yung nasakyan natin kanina?
Nice to meet you too.
So, eto yung aming service.
Yung aming getaway vehicle.
Okay. Getaway vehicle.
<laughs>
Say hi. Bye-bye.
Bye!
Ayan, ayan.
Ayan, successful yung ating pamimili ng isda. Pamimili ng crab. Talagang super duper na experience yung mag-market ka dito. Diba?
Yes.
Kasi napakaganda talaga.
At nakita nyo naman, guys.
Joking aside, talagang napakaganda ng napakalinis talaga.
Yeah, and nakita nyo naman, guys, kung gaano kalinis.
Wala naman akong wala akong balak i-down yung mga market na nakita ko, pero dito yung pinakamagandang market.
It's one of a kind.
One of a kind.
Yeah.
Talagang kulang na lang sinihan sa taas ng fish market.
Yes.
Talagang <laughs>
Wait for later.
Yeah, and ayan, may mga restaurant na rin sa taas noon and na-experience ko na I think last year pero hindi ko lang matandaan kasi gabi kami pumunta doon with the friends.
oo. Oo, talagang oo. Yeah.
It's a birthday, may nag-treat pero now I recognize na yun pala yung pinuntahan namin. Pero alam mo, every time na babalik ako dito, parang nag-iiba yung hitsura niya kasi nga dito continuous improvement.
May mga ongoing construction.
Oo.
Kung ano yung nakikita nila na dapat i-correct, ginagawan kaagad nila ng paraan. So kaya even after 6 months bumalik ka, nababago and maa-amaze ka, gumaganda talaga.
Yeah.
So,
And sadly, yun ang mamimiss ko kapag ka nag for good na tayo.
yes.
Pero hindi na mawawala yan kasi na-experience natin. I was here
For how many years, bro?
for 16 years.
Wow, 16 years.
And ewan ko, ngayon ko lang na-realize na napakaganda talaga ng Abu Dhabi kung kailan pauwi na ako kasi dati busy-busy ako sa trabaho. Halos wala nang time. Wala nang time para matulog. Biruin nyo, puro trabaho, wala nang time para matulog ha. Hindi para gumala, para matulog. Pero ngayon nakakagala na tayo ng kahit papaano.
Yes.
So ngayon natin nakikita.
I agree with you, bro. I agree with you, bro. So, ang buhay naming mga OFW dito, akala ninyo masarap. Yes, masarap. Iba yung buhay namin dito.
Yes.
Kasi dito, yung peace of mind namin, trabaho, bahay, trabaho, bahay kami. So, gumagala lamang kami dito whenever there is holiday.
I agree, 100% agree.
And ngayon, na-experience niya kasi magpo-for good na siya sa Pilipinas. Na ngayon niya lang nai-enjoy yung within 16 years na na-appreciate niya yung beauty ng Abu Dhabi.
Yung ganda na pala ng lugar.
Alam niyo, when it comes to traffic, sabihin natin na napakaraming sasakyan dito at napaka dali lang bumili ng sasakyan pero hindi katulad ng trapiko sa ibang lugar o sa ibang bansa na talagang magi-stack up ka. Nag-stack ka dito sa signal lang kasi ang traffic dito is very organized and hindi pwedeng hindi ka susunod sa Sa traffic rules dahil ang violation dito. Good luck, guys.
Gold.
So,
Gold.
Maisingit ko lang, Maricoy. Ayan yung market na napakabango, ano?
Yeah.
Isdaan siya pero wala kang maamoy na malansa.
Isda pero wala kang maamoy na lansa.
Sobrang bango talaga.
Oo.
Na-amaze ako.
Yeah.
Yun lang.
So, abangan nyo guys, may mga pupuntahan pa kami maybe within this day.
Within,
Siguro the next day, oo, pupunta kami sa Almanar.
Maybe the next day, maybe the next week. So,
Yung Almanar is exhibit of lights ng Abu Dhabi.
I think it's an island. May island ba doon?
It's in the island. Pero very affordable sa lahat. So,
Upcoming.
basta maganda yun guys.
oh, sige.
Parang 30 minutes from city, sasakay kami ng boat going to Lulu Island at doon natin makikita kung gaano kaganda, kung gaano pinag
So, to cut it short, <laughs> abangan nyo na lang at kami magluluto pa, hindi
Abangan nyo.
And
pa
Magluluto pa
Alcana
makaluto.
ang inyong chef.
too.
Oh.
Okay, ha.
<laughs> Bye-bye.
Bye. Happy New Year.
Bye-bye.
Abangan nyo ang lunch namin.
Happy New Year.
Bye.